Elementary mi sa akong mga classmate. Na dili nako makalimtan. Kamo ang pito ka mag-amigo. Barkada mi ba? Pito mi kabuok. Ang eskwelahan naman sa bukid, gamay ra pud sa eskwelahan. Halos makaila ra pud tanan. Ang mga ginikanan, halos kaila lang pud sa tanan. Tungod kay gamay ra man ang eskwelahan. Mga diyes anyos ko ng mga panahon na elementary, grade four, grade four ko anang panahon na. Sa amoa, kanang mga istoryang hadlok-hadlok, naa na sa perminti. Barangay namo, naa na sa perminti. Dili na siya bag-o para sa amoa. Ang among eskwelahan, gamay man, pero sa likod, naay mini forest, kakahuyan. Na ang luyo ato, menteryo na sa mga barangay. Karaan nga menteryo sa mga barangay. Kanang pagkaudto, magdula mi didto sa playground, kanang tunga sa eskwelahan, kanang naay flagpole, di mi magdula. Muna pag muinit, muna pag muinit na moadto na mi didto. Didto mi magtuwas og dula, kay landong man didto ba. Di didto pud mi. Tuwas tag-anay inana. Sa diyang didto mi, nanagan mi didto. Naay tigulang nga lalaki. Isog kay tinanawan. Naputol ang dula, nahunong. Gisinggitan mi niya, ayaw na mo balik dinhi. Nanagan mi, nanagan. Balik mi sa room. Pagbalik namo didto, sige ko hunahuna, hadlok sa tigulang oy. Bagting naman gud pud to alauna na di malik na mi. Ang nawong sa tigulang dili, dili mawala sa akong hunahuna. Naghunahuna ko nga kalain siyang nawong, kasigas siyang mata, kaisog sa iyang itsura. Mao to nga pag kabuntag na, pag eskwela pagkabuntag, sultian ako ang akong unom ka amigo.
Ang tigulang ba kay magsige na ko kahuna-hunaan, murag mo flashback iyang nawong sa akong hunahuna ba. Mao pud gibati nila. Ako pod mao pod, ana pod sila. Sa dihang anang adlaw pagkaugma na, naa ko'y contest giapilan. Wala ko nakauban sila og dula. Wala ko nakauban sila og dula. Sila lang. Pag-abot didto, nagdula sila, ako, didto ko sa akoang contest na giapilan. Natingala naman lang ko nga naa may ambulansya naabot. Naay ambulansya naabot. Tapos, nagdinangganay mga estudyante. Pagtanaw nako gidayungan si Junjun. Itong isa namo ka amigo. Una si Sib, nagsunod pod. Sige katawa. Sige katawa si Sib, tapos si Junjun gidayungan. Ang ilang istorya, nagdinaganay sila, nadagma si Sib, nagkatawa siya. Si Sib, nagkatawa siya kay nadagma si Junjun. Gidala og ospital. Wala nakaabot og ospital. Namatay. Patay si Junjun, among amigo. Pagkahuman ato, nahitabo. Gipangutana si Junjun nganong nadagma ara si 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 gipangutana si Sib nganong nadagma ara si Junjun. Napakog ang ulo, namatay man. Inato ba kakusog iyang pagka dagma? Ang gitug-anan niya, kami ra pud. Lima. Ang tinuod ay nga nahitabo, niabot ang tigulang, gikasab-an sila. Nanagan sila. Pagdagan nila, nabilin si Junjun. Gibalik ni Sib. Gibalik niya. Karon, nakita niya nga si Junjun gialsa sa tigulang. Gipas-an sa tigulang padulong sa sementeryo. Iyang gigukod, gisinggitan niya. Gibuhian sa tigulang si Junjun ug nidagan ang tigulang padulong sa sementeryo. Bago pa na-rescue si Junjun, pero namatay gihapon. Kusog do kay modagan ang tigulang. Among katingadaan, naunsa to pagkahitabo nga nainato man. Nga nikalit lang siya og dagan.